Tagal mo naman, kaninang-kanina parang antay ang ama mo.
Naman, bakit gawin na?
Ang bagal mo gang kumilos, Diyos ko.
Ano ka mabagal? Hindi kabilis ko, oh. May sapin na ako. Lahat na, kompleto na, oh.
Nakatsinelas ka lang?
Oo, tinan niyo, napakaganda, napakalinis ng aking kuko. Siyempre, kailangan ipe-flex ko ang aking kuko na malinis, oh.
Hindi, ibig sabihin, hindi ka magaan.
Ay, kaganda ng aking suot ito, hindi kayo nagagandahan.
Ay, nagagandahan, hindi lang ako sanay na ikaw ay nakagayaan tsinelas.
O, bakit? Eh, meron din mo na rin tangkad. Oh. Oh, dapat ng ano, lagi tayong maganda, maganda ang ating sapin.
Ay, di maganda nga.
Kita-kita ninyo, oh.
Sino kami sabing pangit?
Eh, parang hindi nyo naman pinupuri. Eh, dapat pinupuri ho ninyo.
Ay, hindi, naninibago lang ako.
At dahil ari nasa sa yellow basket ko.
Yo, yun ang sabihin mo, nasa yellow basket mo.
Kailangan, ayun. Eh, syempre, dapat lagi, oh.
Aba, ay ano eh, maganda nga.
Mm.
At partner, ang damit at ang iyong sapin.
Syempre, dapat lagi. Ay, partner baga? Hintay ka nga.
Ay, hindi mo nakikita. Hindi magkakulay halos yaan.
Oo nga, partner nga. Eh, dapat isinusum niyo sa paa ko. Inay, dapat nandini eh, ang ano, ang produkto.
Ala, di ka naman totoong isusumpay, kitang-kita namang ugatay.
Ay, ari ang produkto. Ano, ang inay naman, no, masyado. Oh.
<laughs>
Kayo, inay, parang hindi kayo number one fan, eh, kayo number one basher.
Ay, hindi. Sinasabi ko lang ang tunay. Ay, ari naman, ewan ko kung ba, wala namang kagawa-gawa. Ay, bigay ito'y ugatay.
Ay, sadya. Ayan ay ano, minamana.
Ay, oh.
Namamana yan.
Ay, siya mo minana. Hindi naman gayo na ang paa.
Ay, tinan niyo na inyong kamay. <laughs> Oh.
Ay, ako'y matanda na at ako na may gamas na ng gamas. At ako'y...
Ay, baka sadyang ganyan dahil liter na liter. Lagi naka-heels. Oh. O, diga.
Ayun, lagi ka nakahilis dati eh.
Oh, ayun. Dapat marunong din kayong ano, malaman ng dahilan.
Ano na naman?
Kayo talaga.
Ah, lumakad ka nga daw, titingnan ko nga kung ano.
Oh, intay. Oh, kunyari ako may, ano, may...
Ay, gandahan mo naman ang kunyaring iyan.
Ay, malinaw baga ako dyan. Baka naman hindi maganda.
Ay, hindi naman. Ay, kung gusto mo doon ka bumilad sa araw.
Naku po, tinan ninyo, gusto ninyo ako ba?
Ay, gusto mo ng malinaw, ay pumunta ka roon.
Gusto ninyo naman ako ibilad naman sa araw.
Ako'y... Oh, yeah, sige, sige, doon. Lumakad ka na.
Kaliligo ko lang, ay, naku po.
Oh, para maintindihan kung gaano talaga kaganda yan, pinagmamaina mo.
Hindi nakakaganda.
Ha? Para, ay, lumakad ka ng maayos para maganda-ganda na mating.
Juliet. Oh, 1, 2, 3.
Oh, go! Ala, kasama mo naman lumakad, di gagaya. Laging bukang-bukang pakpak mo, diya.
Ano ba? Wala. Oh, ulit, ulit.
Ganda eh, ari tama na at ako'y... Pwede na nga, tsinelas na yan.
Oh.
Ay siya, ako'y pahihiramin mo niyan, ha?
Napakatibay naman. Yun ang atin.
Ay, oh, kaganda.
Yun ang sabihin ninyo, mga nasasamang kayo.
Ang ganda ngayon ng iyong kuko, hindi na mahahaba. Oh, yan ang gusto ko. Mamana ka sa iyong ina, laging putol na ng putol ang kuko.
Eh.
Makamay man at mapaa.
Oh. Ay, dapat din, ang flex na yan, inay.
Sakay na.
Eh.
Tayo na, tayo late na eh.
Ano, lagi na kayo si late na bago ngayon.
Oo.
Ayan. Ayun, ano kayo? Ako ay naririnig ngayon sa cafe naman at umorder ako ng carbonara.
Tapos, umorder din ako ng chicken. Oh, tingnan ninyo, pagkakalaki ng chicken. Rar. Tapos, humingi ako kay Ram ng, ano to? Chili garlic. Uy! Chili garlic oil ang kape naman. Teka! Nakakita ko ng Mang Tomas eh. Ano mas masarap? Mang Tomas o banana ketchup? Banana ketchup? Ha? Sa kabilang side ko ilalagay itong Mang Tomas. Woo! Mm. Dahil mahilig ako sa maanghanga, lalagyan ko ang aking carbonara ng chili garlic oil. Teka nga. Yarn. Mm. Yan! Naku po, Diyos ko. Titikman. Ang magkaintindihan. Mm. Mm! Grabe. Sarap. Sabi ng inay sa akin, eh, pwede pala yan. Sabi ko, ba naman ho, hindi po pwede. Ere naman ho'y panlasa ko. Oh.
From San Pablo City, ayan. Jasper Wu, sa mga taga San Pablo City. Vilma, oh, hello Vilma. Roger Arabi, Inaylen.
Mm. Yung balat, grabe, oh. Sa ano muna, Mang Tomas. Mm. Sunod naman sa ketchup naman natin isasawsaw. Mm. Uy, muntik na mata ko. Mm. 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 Sarap.
Grabe. Tapos, iinom tayo ng Java chips. Ayan. Bawal yung transparent na garne din sa amin. Kaya garne eh.
Yan, si Periana, magpapaturok.
Inay, masakit nga yaw.
Hindi nga!
Ibig sabi, masakit daw.
Right foot.
Nakalmot ng pusa.
Category 2 lang tayo.
Masakit yan.
Hinugasan mo agad.
Oho, sabon.
May bakuna yung pusa niya.
Wala.
Hindi ko alam.
Pero pusang nakakagala.
Sa amin.
Hindi ho, yung sa amin lamang.
Ah, na doon lang. Okay, pet naman siya. Mas maigi kung maiikulong, ikulong. Para hindi siya makalat.
Oho.
Baka mamaya.
Tanda mo ka kung alin daw?
Yung may black ata.
<laughs> Yeah.
Siya lahat ay obserbahan mo na.
<laughs> Oo nga.
Ano po ang pangalan mo nga?
Akala ko pangalan ng pusa.
<laughs>
Pangalan daw ng Queenee.
<laughs> Queenie ho. Queenee.
Ilang taon ka na?
22 po. Hindi ko masakit yan.
Hindi.
Saan nga kayo, tita, ngayon?
Agila.
Agila.
Eh, nay! Ang alam ninyo ako matatakotin sa turok.
Ba't lagi ka natin sa butika?
Ayan ho, eh, sa aking magulang.
Lilisan niyo muna paano tuturo ka nalagay na ito. Ay, anong gagawin ko?
Yan, naturo ka na yan. Pero isa pa.
Kaya nga, masakit daw yung anti-tetano ay.
Anti-tetano atang... Hindi, kayang-kaya mo yan.
Baka ako imatungan.
Bay ka aatungal, mahiya ka di yan.
<laughs> Hanggang ikaw nga may aatungan ka, tayo kailangan ng syringe.
<laughs> Parang bata.
Masakit ka ho dyan.
Hindi.
Matigas lang lang, konti-konti lang naman.
Gayan din.
Baka niyo sa akin, mga sosyal lang aking animal.
Ay, wag na, mga gulay talbos ng kamote.
Iyan.
Ayan, papaya, malunggay.
Pagka nangate, pwede niyo painumin na ng cetirizine para hindi niya kamutin. Baka kamutin.
Oo, lagi nga ini.
Alin ho nangangatay? Aray ho?
Yung site ng injection yan, yung anti-rabies na yan.
Ah.
Anong sabi mo?
Huwag niyo muna akong uutusan na ito kayo makakagalaw.
<laughs> Para yan?
Ay, hindi makagalaw. Ay,
Sige, matuluyan ka, hindi maigala.
ay, hindi nga. Ay, naka-stuck nga. Aray, mabigat nga eh. Hindi.
Eh talaga, hindi ba yan natalab ha?
Inay, mabigat nga.
Mabigat.
Oo, naku, parang ako'y mamaya ay kailangan subuan. <laughs>
<laughs> Fiesta ngayon, fiesta.
Ay, ikaw kanan. Yan, ako itang bubuta ka pa pala ng piyestahan.
Hindi mo kayo namista.
Saan kami piyestahan?
Next year ho sa amin ho kayo mamista.
Yan.
Oh, wala kaming handaan ni ngayon.
Yan. Ah, ngayon sa Agila.
Iniimbita ko na agad kayo.